Sa Batangas, dike sa Ilog Calumpang pinangangambahang gumuho. Magbabalita si Renz Belda.
Pinangangambahang tuluyan ang bumigay ang dike sa Ilog Calumpang na siyang nagbibigay proteksyon sa mga residenteng naninirahan malapit sa nasabing ilog. Sa regular na sesyon ng Sangguniang Panlungsod ng Batangas, ipinahayag ni Barangay Captain Macmac Garcia ng Barangay 2 ang kanilang pangamba dahil sa pagguho ng bahagi ng dike na sakop ng kanilang lugar. Ayon sa nasabing opisyal, natatakot sila dahil patuloy na gumuguho ang nasabing dike kahit walang bagyo at walang baha. Dahil sa nakakaalarmang sitwasyon ng dike, hiniling ng opisyal na madaliin ang pag-aksyon ng kinaukulan. Pahayag nito, kung hindi agad maipapagawa, ito maapektuhan hindi lamang ang Barangay 1 hanggang 3 kundi ang buong poblasyon. Kaugnay nito, hiniling ng mga miyembro ng nasabing kapulungan na ipagbigay alam ito sa Department of Public Works and Highways o DPWH dahil hindi ito pwedeng gastusan ng lokal na pamahalaan. Mula sa Batangas, yan ang DZRH News, Renz Belda, naglilingkod sa pagbabalita.